Tara sa Don Quijote dahil meron akong bibilhin na gamit sa buhok.
Welcome to Don Quixote.
Kasi lagi ko siyang napapanood sa TikTok. Ang lakas talaga makabudol ng TikTok na to. Yan nga yung Tsubaki.
Mm.
So, according kay TikTok, trending daw yung product na ito at magandang maganda sa ating buhok.
Tsubaki natin na shampoo and yung conditioner.
So, sige, try natin. Try natin kung maganda nga yung, kung effective nga sa akin yung product na ito. Bumili ako ng ano ng hair mask, tapos shampoo and conditioner, tapos bumili din ako ng hair oil.
Kailangan din natin ng ano, hair oil. Ito kaya.
So, try natin yan.
Moist Silky hair oil.
First time kong gamitin yung product na to. Kasi according kay TikTok talaga, maganda siya.
Kuha tayong isa. Kunin ko yung ano, liquid foundation.
So, let's go. Try natin. And bumili din ako ng, ano, ng aking foundation, liquid foundation, dahil paubos na yung aking nagamit.
Dahil wala, tapos na tayo. Wala yung number, ano, twenty-three.
And ubos na nga yung shade na ano, yung number twenty-three.
So, ito na lang yung kunin natin.
So, yung shade na thirty-two na lang yung binili ko. And yun nga, punta na kami, magbayad na kami kasi anong, anong oras na dito.
Ah, Don Quixote. Don Quixote, let's go. Magbayad na tayo.
Pupunta pa kami ng palengke. Mamimili kami ng aming abasto ng one week.
Thank you time.
And dahil hapon na nga, ay sinabi ko kay Han, kay partner, na dumiretso na lang kami sa ramen shop at doon na mag-dinner dahil talagang last year, I mean last year, talagang last week, I mean last week pang gustong gusto kong kumain ng, ng ramen, ng tonkotsu ramen.
Mm. Iyo.
At sakto merong bagong open na ramen restaurant dito malapit sa amin.
Ramen, ramen restaurant.
So dito na lang kami pumunta.
Try natin.
So let's go! Itadakimasu, kain tayo ng ramen po.
Itadakimasu, yan na nga yung shio.
塩と
Shio ramen, shio tonkotsu ramen, and yung aking uh, chahang, chahang. Ito naman kay Lakay. Yan sa kanya. Tapos meron siyang gyoza.
餃子ね。
Yan. So tara, kain na tayo.
いただきます。
Itadakimasu. Kain. Tapos kunin natin yung ano natin.
美味しい。
Kasi, tikman natin yung ano nila. Wow.
うん。
Sarap tonkotsu ramen. Oh my God, ang sarap.